Magandang araw mga bata, ako nga pala si Kibnes. Ang ituturo ko ngayon ay tungkol sa pag paggawa ng tamang pagpapasya sa E S P. Tara, at simulan na natin! Tandaan na ang pagpapasya ay isang gawain kinakailangang pag-isipang mabuti. Maglaan tayo ng sapat na oras o panahon, hindi kinakailangang maging pabigla-bigla dahil maraming bagay ang nakasalalay dito. Sa pagbuo ng isang pasya, marami kang dapat is- isaalang-alang. Ang bunga ng mabuting pagpapasya ay dapat laging kabutihang nakakarami. Ang pagiging mahinahon ay kailangan din sa pagbuo ng isang pasya. Okay, alam na natin gumawa ng mabuting pagpapasya. Alamin naman natin kung ano ang kahalagahan ng mabuting pagpapasya. Tara, kung may mabuti kang pagpapasya ay wala kang masasaktan. Taong mabilis mag-isip or matalino. Isa kang taong marunong maki- makisama dahil bago ka magpasya ay iniisip mo muna ang makakarami. Kung marunong ka gumawa ng pasya, ay ikay ay magiging mahinahon o hindi ka pabigla-bigla.